Meron pong bagong statement atong si Mr. Harry Roque. Alam naman nating lahat na siya daw ang tatayong legal counsel na itong si Duterte sa kanyang kaso sa ICC or sa International Criminal Court. Sabi ng mga netizens, nagpapanik na itong kampo ni Duterte. Kitang-kita yan sa mga statement at kinikilos ng kanyang kuno ay magiging legal counsel na si Roque. Panic mode. Abay, matagal na po yan. Hindi lang yan ngayon. Noon pa sila nagpapanik. Bakit po magpapanik ang isang taong akusado? Dahil magiging abala siya. Dahil iniisip niya na kailangan na naman niyang gumawa at mag-imbento ng kasinungalingan para malusutan ang kanyang kasalanan. Pero pag ikaw ay walang kasalanan, hindi ka magpapanik. Okay? Kampante ka sa sarili mo na malulusutan mo at madidepensahan mo ang sarili mo. Napakahirap kasi talagang depensahan ang mga taong alam mong may kasalanan at guilty. Napakahirap na. So, ang magiging trabaho na si Mr. Roque, Harry Roque, ay talaga pong napakahirap. Ginusto mo yan. So, eto yon. By operations of law na po yan. Sabi, sino ka ba para pangunahan mo ang presidente? Feeling close ka kay PBBM. Pangalaska iyang ginagawa mo, butanteng. Parang inaalaska daw ang Pangulo. Dahil di ka tanggap-tanggap sa admin ni Marcos Jr., dahil ugali mong balimbing na nakabase ka sa sugapaan sa kapangyarihan at kasakiman sa yaman. <laughs> Matapos daw sabihan na adik na ito si Duterte, si Marcos Jr., parang napaka-untimely naman na itong si Roque ay nakikiusap at pinangungunahan ang dapat ay desisyon o dapat gawin nito si Marcos Jr. tungkol nga sa kanyang stand sa ICC, sa investigasyon sa ICC. Anong sabi? The decision has become controversial since former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte have been named respondents in the drug war case. Formalizing, dapat daw ay i-formalize. Siguro gusto natin si Harry Roque ay in written or in black and white na statement na itong si Marcos Jr. Formalizing the verbal orders of the chief executive through a presidential issuance would make the policy binding and enforceable. The written document will provide clear instructions. Dapat daw ay i-formalize yung stand nga na si Marcos Jr. At yan ay pinanindigan pa rin ni na Harry Roque at ng kampo ni Duterte na against pa rin daw itong si Marcos Jr. at ang kanyang administrasyon sa investigasyon ng ICC. Kasi nga naman puro verbal lang. Kasi nga naman puro lang salita. Okay? So siguro gusto makasigurado na si Harry Roque. Yun lang, huwag niyong pangunahan.
Dahil malinaw naman yung sabi ng isang netizen na matapos niyong pagbintangan at sabihan na adik, tamad at kung ano-ano pa, <laughs> di ba nakakatawa rin? Yun lang. Hindi natin alam kung sino yung totoong ang nagsasabi ng totoo dito sa dalawang ito, pero ako'y naniniwala na yung parehong akusasyon nila sa bawat isa ay yung tipong tumpak sa mga nakikita natin sa bawat kampo. Tumpak, ibig sabihin, mukhang tama. Good luck!